Maayong adlaw kaninyong tanan. Panibagong araw na naman dito sa Hinaguan Nature Park. Ayan po, nakahiga pa po ako. Nilagay ko po muna yung camera doon sa gilid para naman makita ninyo na natutulog ako. Tapos humiga ako, tapos natulog ako. Tapos kunwari, bagong gising ako, tapos tinali ko muna yung buhok ko kasi mag-update tayo dito sa Hinaguan Nature Park. Kahapon nga, pagod na pagod ako kasi marami pong tao. Kaya inangat ko na tong blinds namin para naman makita ko kung anong itsura ng labas namin. So ito na nga, nilalabas ko na nga. O yan, open na po natin yung H D, three D, and D V D. H D na <laughs> ano man tawag dito? Parang H D yung ano, bintana pala natin. Ito nga pala makikita mo. Pagising mo ng umaga, makikita mo kaagad yung sunrise dito sa amin. Tapos titingnan mo, tapos aalis na ako at bababa na ako. Kunin ko yung camera kasi scripted lang naman yung pagtulog ko. Ito nga pala, alas nuwebe na pala ito ng umaga at medyo marami-rami na pala ang tao dito sa amin. So ito na, may nangatambay na pala dito sa waiting area. Tapos meron na pala mga inasikaso kasi may mag-aasika, may mag, ma, ang tawag dito, meron na mag-aano sa A-house. Pagbaba ko, nakita ko nga pala si Amanda at ayan na, natapos siya magtupi ng ating mga bedsheet. At ito naman si Inday tsaka si Yaya Hana, meron pala silang, <laughs> ano, ginulat ko pa pala si Inday para magising ka sa katotohanan na hindi siya mahal ng mga lalaking gusto niya. So ito na nga, inutusan ko si Bimbo na magmower kahapon. So ito na, nagmower siya ngayon. Sabi ko sa kanya, unahin niya kinabukasan na magmower kasi kailangan matanggal yung mga patay at saka mahaba ng mga damo ng mga carabao grass kasi maraming bisita siguro ang darating. At ito na nga, marami palang bisita na dumating. So ayan, habang nagmamawer siya, may mga tao pala dito sa amin na pumupunta. Ito pala, yung iba pala ay galing pala sa iba't ibang lugar yan. May mga taga Davao, may mga taga Surigao, may mga taga Agusan, may mga taga Zamboanga. Meron din mga taga Villanueva, Tagoloan at Cagayan de Oro City. Meron din mga taga Claveria. Bahala na kung saan sila. Ito na pala sila mga naliligo dito sa ilog. So mamaya, ayan, nakikita nyo sila naliligo sa ilog. Parami na sila ng parami. Maraming maraming salamat ka pala sa mga pumupunta dito. Ngayon pala, kung ayaw nyo pala ng ilog, meron pala sa tapat namin, may Laga Pool pala dyan at Golden Dream Resort. Marami mga kalapit na barangay dito sa amin. Marami mga resort, kaya nakikita nyo po sa amin. Laga Pool po yan. Pumunta po kayo dyan, may pool po sa kanila. Malamig na malamig ang tubig at masarap na masarap maligo dyan. Meron din sa gilid ng Golden Dream. Kaya pag pumunta kayo dito, kung ayaw nyo po ng ilog, meron po tayo ma-offer sa inyo na resort. At kung gusto nyo man po magandang falls, meron tayong Sagpulon Falls doon sa unahan lang po yan sa Barangay San Isidro. Bago naman po dumating dito sa amin, sa may gilid lang ng highway, meron naman po dyan Spring View Resort. So marami talagang resort dito sa amin. Si Amanda nga pala, tinutusan ko pala dito na mag-video kasi napagod na po ako kasi meron po akong inasikaso doon sa unahan din sa mga tao pala talaga dito guys. So ayan na po guys, paputulin ko muna itong video ha, mag-voice over ulit-ulit ako. At sa pagpapatuloy dito tayo sa waiting area, papakita ko po sa inyo yung mga taga ibang lugar po na pumunta dito. Maraming maraming salamat sa pag-celebrate po ninyo dito sa amin. Thank you so much kina Mother sa pag-ano sa akin, pag-invite ng pagkain kanina, pero hindi ko makakain kasi alam niyo naman, pag kumain ako ng kumain ng marami, madudumi ako. Tapos pag madudumi ako, matatay ako. Pag natatay ako, naku, mahirap na talaga pag merong Oh, ayun nun na. <laughs> Shoutout ka pala doon sa kanila. Maraming maraming salamat sa pagpunta dito. Ngayon pupunta naman natin yung mga busy dito sa ano, may mga picture-picture pala dito sa kanila. Ayan po, meron palang ano, may box na yan, lalagayin po yan ng mga damo na pinag pinagmawiran ni Bimbo. At ayan po, may naputol nga dyan ng mga kung ano-ano. Ayun, tinanggal na po nila at nilagay po nila dyan sa ano, sa may box. Ito nga po mga nagpa-picture-picture sa amin dito. Ayan na sila. Salamat sa inyong pagpunta. Maraming maraming salamat din Amanda sa pagtutour-tour sa kanila. Thank you so much for coming guys. Kahit malalayong lugar kayo, pinili niyo pong pumunta dito. Meron din po mga bata, meron din po mga matatanda. Pero maraming maraming salamat sa inyo kasi kahit malayo, pinuntahan niyo po talaga kami dito. At ginawa na po ang Nature Park talaga, ang Hinaguan Nature Park na tambayan kahit naman malayo kayo. Thank you so much po. Pabalik-balik na yung sinasabi ko kasi hindi ko na alam talaga ang sasabihin dito. So ito na nga, pag pumunta kayo dito, tapos may mga bit-bit kayo, mga isinugba or mga isusumba pa lang or mga iihawin, meron po tayo dito. At ayan na po si Kulas, ayan po ang siya po ang naglilinis dito sa amin. Pag mayroon pong minamawar si Bimbo, sila po ang aking mga maintenance, ang aking mga pinsan nga pala. At ito nga po pala, na-celebrate kami ng mansari ng aking jowa. Ayan po, nineteenth mansari namin, kaya nagmang inasal po ang Brengio Solid. Maraming maraming salamat po sa inyo. Ito na nga po pala ang top shot dito sa amin sa kwarto. Pag pinanood nyo po yung video dito. Dito po tayo sa taas sa may bintana. Ayan po yung kuha. Maraming maraming salamat nga pala sa pagpunta. Ang sarap ng lalaki nakahubad. Di ko lang ma-zoom talaga kasi malabo. Ito nga pala yung kuha dito naman sa gilid naman namin. At ito makikita niyo ng mga manaliligo dito. Pag pumunta kayo dito guys, twenty pesos lang pala ang entrance. Habang, habang nagpapahinga nga ako, binubunutan nga pala ako ni Amanda talaga ng balahibo sa kilikili. Namiss ko tuloy si Al- <coughs> Piste ay. Namiss ko tuloy si Alyssa Valdez, ang ating phenom talaga sa loob ng Pinoy Big Brother. Siya talaga ang kumukutkot ng mga buhok ko sa kilikili. Kaya paglabas ko, ang itim talaga ng kilikili ko kasi kinakutkot po niya kahit patubo pa lang. Ito nga pala si Inday, nagiinuman sila dito kasi may bisita pala si Jigjag. Kasi si Jigjag po talaga ay meron pong pagtingin dun sa lalaki na in love na po talaga siya. Shoutout nga pala kay Mark Samson. Eh, ay, si Jigjag kinikilig. Kumakanta nga po pala siya dyan. Gugmang giatay po ang kinakanta dyan, dyan guys. So ayan, maraming maraming salamat sa pagpunta talaga dito. Dahil dyan, si Jigjag nandito pala gising. <laughs> Natutulog po siya kasi nalasing. So ayan, habang nag- nagbo-voice over kami guys, kumakanta-kanta kami at feel na feel ko talaga yung makinis ko mukha. Salamat nga pala sa nagpakinis sa akin. Alam niyo kung bakit kumikinis yung mukha ko? Dahil lang po yan sa jowa ko. Diyan lang po niya pinapahid lahat ng mga... Eh, charot lang. I-try nyo nga pa pala yun. Marami. Maganda po talaga magpa-facial galing sa jowa. So ito, kakain na po tayo at mag-celebrate na kami ng mansari.
Thank you, Mang Inasal.
Thank you, Mang Inasal. And of course, happy ninth monthsary.
Ano, ano, ano?
nineteenth monthsary.
Ano, ano, anong, anong advice?
Advice na ako nga matagalan pagyapon mo.
Ah, message pala, message.
And of course, ingana gyapon ko para sa inyo.
Sana, hindi, sana maka-experience ka rin ng mansari.
Makaibog, no? Tama.
Wala, uy.
Itagalan mo ko ng balon.
Ikaw ba pala
Wala ako mabalik.
Ikaw, greetings.
And congratulations kasi umabot pa kayo ng nineteenth monthsary.
Dinira mo? Ito ba?
I hope this will be the last time. Joke lang.
Yawak. <laughs> Iba si si Bateng. Jigjag, na.
Ha? Message na ako?
Kay Samson.
Alright. Happy nineteenth monthsary, Bringio. Ah,
Hala, dahil ngayon dyan nandito. Baka mansarin niyo na ngayon.
Buwang.
Ay mo kapil-apil kasi may lima nga nagdungan-dungan sa ako, buwag yapon.
Nagbuwag yan dili ko.
Ay, ikaw, ikaw.
Ako, more, more monthsary to come, Brenda Gio.
Eh, wala man may cake!
Oh, kay wa mo mo nagsaba.
Naragatong merkado.
Nagsaba mo sa
Ginoo ko.
Manda! Eh, eh, ta, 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 ta. Waka. Siyempre, meron din kaming ginataang gulay.
I have something for you.
Yeah!
The other one, kay gikan man gud Japan.
Tilapia. <laughs>
And the last one, ay mo habang yung favorito.
Yes!
Thank you so much.
Alam mo nini, mag-hi mo nini. Ah!
Welcome to Jasaan.
From Tango, Pangabang Pilar.
Correct.
<laughs>
Thank you, madam.
Picture sa ding ding last na dayon.